Sipping on your body all night. I just wanna take you round and round. Girl, you got me right now. Into your chest, feeling your heartbeat.
Sweet at nakakakilig na dance number ni E A Guzman para sa kanyang bride na si Shaira Diaz sa mismong wedding reception nila. At grabe mga bes, hindi lang kilig ang hatid neto, may kasamang hiyawan, tawanan at matinding energy mula sa lahat ng bisita. Suot pa rin ni E A ang kanyang eleganteng suit pero may aura na parang ready mag-perform. Habang pumipwesto siya sa gitna, makikita sa likod niya ang kanyang mga groomsmen nakahilera na parang mga backup dancers. Pero teka, hindi sila gumalaw, parang nakafocus lang sila sa pagbibigay ng spotlight kay E A. At doon na nagsimula ang nakakatuwang twist, isang sexy dance number mula kay E A mismo para kay Shaira. May pa-shoulder roll, may pa-hip moves at may konting pa-wink-wink na parang sinasabi, para sa'yo lang to babe. Grabe, kung bride ka nga naman at sa harap ng lahat, pinapakita ng asawa mo ang ganitong confidence at effort para lang mapasaya ka? Paano ka hindi matutunaw? Siyempre, hindi nagpahuli ang mga bisita. Halos sabay-sabay ang hiyawan, may nag-clap sa beat at meron ding mga kaibigan nila na halatang kinilig at natatawa sa sobrang kulit at lambing ni E A. Ang mga groomsmen, well, parang mga bodyguard ng saya, nakapwesto lang sa likod, proud na proud habang pinapanood ang kanilang tropa na sumasayaw.
I ain't afraid to drown, if that means I'm deep up in your ocean. Yeah. Girl, I drink it down, sipping on your body all night. I just wanna take you round and round. Girl, you got me right now. Into your chest, feeling your heartbeat. Yeah. Spread all in your sea, you spend all over me. Boy, don't you run, run. I don't want to be alone. Baby, you're just like a storm raining on me. Girl, you're soaking wet. Ooh, rolling all night. Yeah, yeah,
Walang kaarte-arte si E A. Kitang-kita na ginagawa niya ito hindi para magpasikat kundi para ipakita kung gaano niya kamahal si Shaira. Para bang isang public declaration na walang makakapantay sa'yo at willing akong maging entertainer mo habang buhay.
At dito natin nakikita na sa likod ng glamour ng celebrity weddings, may mga simpleng moment na mas tumatagos sa puso. Hindi grand gesture na mahal, hindi magarbong sorpresa, minsan sapat na yung effort at pagiging totoo sa isa't isa para maging memorable ang isang gabi. Kaya sa mga bagong mag-asawa na sina E A at Shaira, congratulations at sana lahat ng relasyon ay magkaroon ng ganitong level ng saya at effort dahil kung sa unang araw pa lang ng inyong married life ganito na ang energy, siguradong puno ng tawanan at kilig ang mga susunod na taon.